Mas bagong tunog para sa lahat ay inihahandog. Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na musika at balita ay pinapalaganap. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Palagi kang kasama kahit nasan ka man. Buong bansa ay iisa. Music Radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio. Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon. Lagi mong kasama sa pagbangon. Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama. Naglilingkod dahil buong bansa ay iisa. My favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio. Music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite music. Di ba narinig niyo na, lalong-lalo na mga magandang musika? Di ba dyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Oh, palagi kang kasama kahit nasa Di ba narinig niyo na, lalong-lalo na mga magandang musika? Di ba dyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Oh, palagi kang kasama kahit nasan ka man. Oh, lahat kasali dahil my favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio. Di ba mas bagong tunog para sa lahat ay inihahandog? Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na musika at balita ay pinapalaganap. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Buong bansa ay iisa. My favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio. Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon. Lagi mong kasama sa pagbangon. Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama. Naglilingkod dahil buong bansa ay iisa. My favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio. Music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite music. Di ba narinig nyo na, lalong-lalo na mga magandang musika? Di ba dyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Oh, palagi kang kasama kahit nasa Di ba narinig nyo na, lalong-lalo na mga magandang musika? Di ba dyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Oh, palagi kang kasama kahit nasan ka man. Oh, lahat kasali dahil my favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio. Di ba mas bagong tunog para sa lahat ay inihahandog? Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na musika at balita ay pinapalaganap. Naglilingkod
Sa daldalan na hatid ng Banana Krew.
92.3 FM Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, kavibes! Maganda, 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 magandang hapon, Metro and Mega Manila. Gayon din sa mga nakikinig dyan sa 102.3 Baguio, pati na rin sa 97.5 FM Radio GenSan. At syempre, gayon din sa mga nanonood sa ating YouTube channel 92.3 FM Radio Manila. At eto na nga po, nagbabalik ang Chinitang Chikadora, ang bestie mo, ang bestie ko, ang bestie niyong lahat, Kim Churva! At syempre naman, huwag na nating patagalin pa dahil eto na nga po, nakita natin, pag-post pa lang, ang dami na talaga nag-comment, nag-antay ng live na ito dahil makakasama na natin ang bibida sa bagong episode na MMK Scar Daughter. Eto na nga po, let's all welcome Miss Desiree Del Valle and Miss Mutya Orquia.
Hello, mga ka-vibes!
Hello, mga ka-vibes! <laughs>
Ayan, kamusta naman po ang inyong hapon? Nakapagmerienda na po ba kayo?
Yes, actually, busog na.
Yes, finish na. Thank you.
<laughs>
Ayan, pwede niyo po bang batiin sila isa-isa, mga ka-vibes nating nakikinig ngayon sa 92.3 FM Radio Manila?
Good afternoon, mga ka-vibes! Nandito kami ngayon sa FMR, ang favorite radio station ninyo na 92.3 FM. Kasama syempre natin ang napakaganda. Alam niyo ba kung gaano kaganda si DJ Kim in person? My God!
Yes.
Good afternoon po!
Hala, thank you so much po.
Very cutesy.
Grabe.
Para siyang ano eh, no? Para siyang princess ng ano.
Hala, kinikilig ako.
Cutie, cutie, cutie!
<laughs>
Para kayo, <laughs> Charis, kinikilig ako.
<laughs> Hello, mga ka-vibes!
Ayan, ako maraming maraming salamat.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Nako, ito na nga, diretsuhin na natin agad-agad. Grabe yung trailer pa lang, talagang kakapitan na ng mga ka-vibes natin, ng mga taong bayan. <sighs> Kamusta po ang naging role ninyo? Ayan, start muna tayo kay Miss Desiree.
Sige, I play the role of Ines. Ako yung nanay ni Marlene, played by my beautiful daughter, Mutya Orquia. Si Ines kasi, hindi siya your typical mom.
Mm-hmm.
She's very self-centered and selfish. And parang yung pagiging mother niya, hindi talaga siya ganon. Parang from the very beginning, hindi niya love yung mga anak niya. Hindi niya ina-appreciate, hindi niya, walang affection whatsoever.
Mm-hmm.
So, from the very first scene pa lang, makikita niyo na medyo hindi niya gusto yung mga anak niya, which is weird for a mother, especially like me.
Mm-hmm.
I'm a mother myself. So, parang I couldn't fathom how that can be. Kasi di ba may mother's instinct na parang sa tiyan mo pa lang, mahal mo na yung anak mo kahit hindi pa lumalabas eh.
Yes.
So, Parang I can't believe na this is actually a true story, na this actually happened and this is how Ines was in real life.
Mhm.
Parang I couldn't imagine, but of course I had to put myself in her shoes.
Mhm.
Si Ines and Ines, let's say if we rank her, Ines would be number one of her priorities, and then her husband, and then Ines. And then down, way down below, yung mga anak niya. So talagang, umpisa pa lang makikita niya na hindi talaga niya mahal yung mga anak niya.
Mhm.
Hindi siya, wala siyang pakialam kumbaga. And she only wants everybody's attention on her. Na siya lang dapat nagbe-benefit. Siya lang dapat ang kine-care for, not her kids.
Mhm. So, paano po ninyo pine-prepare 'to? Like mentally, 'di ba, emotionally. So, paano po yung preparation?
Wala, eh, syempre, it's hard because I'm already a mom. So parang, wala, you really have to get to the character.
Mm.
You really have to know kung saan siya galing, kung bakit siya ganon. And with reading the script, throughout the script, makikita mo talaga na parang, wow, it's really a difficult place for me to be in because hindi talaga ako makarelate sa kanya. But of course, being an actor, you have to dive in.
Mhm. Mhm. Yeah, thank you so much, Miss Desiree. Mapunta naman tayo kay Mutya Orquia. Can you share us your role?
Yes, ako po si Marlene, anak ni Ines sa MMK.
Mhm.
Actually, si Marlene po, she is physically old and mature. Pero she is a kid at heart talaga. Sobrang daming missing pieces, sobrang daming bubog sa buhay niya.
Mhm.
Sobrang, she's broken. And siya din yung bumuo sa sarili niya. Luckily, may mga tumulong sa kanya, pero yung mommy niya yung pinaka nagbigay ng trauma sa kanya.
Mhm.
Yes.
Yung mommy niya naging reason kaya nangyari sa kanya yung mga ganong bagay. Kaya, ang dami niyang namimiss na parts.
Mhm. So, paano mo naman pinanghugutan yung role na ito? Ayan.
Actually, ako po,
Okay lang yan. Okay, yeah.
Ayan, naiiyak na siya. Ala, hindi po ako nagpapaiyak.
Okay lang.
<laughs> Ayan.
actually po kasi talaga, dito sa role na to, usually po kasi ako, pag nagkaka-role ako, ina-absorb ko talaga yung character.
Mm.
Like, sinisync ko siya sa akin para pagka gagawin ko na po siya, natural na lang siya, hindi ko na, kumbaga hindi ko na i-act.
Mhm.
And actually, sobra po akong na-attach sa character ko. Sobra, sobra po akong nasaktan. As in, kakabasa ko pala ng script, umiiyak na ako, ganyan.
Mm.
And then sa mga scenes namin, parang nag-uusap lang kami, direct naluluha na po ako. Ganun po ako kalungkot at na-attach sa character ko talaga.
Ayun, kasi sobrang bigat po talaga. So, abangan niyo talaga.
So, paano, syempre naman for sure yan, pero paano naman, of course, working with Miss Desiree Del Valle?
<laughs>
So, how was your experience?
Ako actually po, second time ko nang makawork si Tita Des. And I'm so happy kasi pag nakaka-eksena ko talaga siya, mararamdaman mo talaga yung connect. Like, makakapag-connect ka po talaga sa kanya. Makakahugot ka talaga sa kanya. <laughs> And thankful po ako sa mga ganong kasama kong co-actor. Syempre, kasama rin po sila Tita Aramina and Tita Ruby, Ruby Ruiz and Ruby Ruby. Nakakatuwa po talaga na I'm so glad na nakapag-work po ako with such a great actors po.
Thank you so much. How about you naman po, Miss Desiree? How was the experience? Syempre, another film ito, MMK with Mutya Orquia.
Yeah, I'm glad kasi, yun nga, as you mentioned earlier, we've worked together before, pero sobrang sandali lang talaga. So now, at least, nadalaga na siya, <laughs> hindi na siya nag young roles, medyo mature na nga yung roles niya. Na nakakatuwa kasi I've watched the episode already sa I Want TFC. I've watched it last night and to know a great actress or actor is when you feel the scene through the lens, 'di ba yung <laughs> So siya, I told her nga kanina, you know what, there's this particular scene that I really liked that she did. Na parang kahit ako, when I was watching, naiyak ako because nararamdaman ko siya eh. That's how you know when magaling yung artista kapag parang nagpi-pierce through the screen yung acting niya, yung iyak niya, yung boses. Doon, pag napanood nyo guys, I'm sure malalaman nyo which scene yun. Pero overall, sa lahat ng ginawa ni Mutya, magaling, magaling tong batang to.
<laughs> May paghampas, no? <laughs> Grabe naman.
Galing, galing.
Pero ito na nga po, it's actually, napanood ko rin yung before pa, way, way back po, yung MMK episode nyo with Miss Andi Eigenmann. So, how was the experience naman po na this is, again, the comeback of the MMK?
Yeah. Thankful tayong lahat for MMK because doon natin nababahagi, doon natin naipapakita yung mga stories ng iba't ibang tao, ng iba't ibang situations na, hindi lang puro masaya talaga ang buhay ng tao. Makikita natin kung paano sila naghihirap, kung paano sila nakakapag-overcome ng problems.
Totoo.
I mean, there are certain stories that we can also relate to. Kaya I'm thankful that MMK is back. Sayang lang that it's a limited season, pero syempre, we're still hoping na sana magtuloy-tuloy ang MMK. And as an actor, we're proud to be part of the limited series, ninth episode.
Super.
So we're very proud kasi to be part of MMK is a really big opportunity to show your acting chops, and talagang si Ma'am Charo ay, 'di ba?
Yes.
Isa na siya na, ano talaga, ang MMK, pag walang MMK parang, 'di ba?
Parang yun talaga yung nakasanayan ng mga tao, 'di ba? Na kapag ka, eto every Saturday aabangan ko na to.
Yes.
Tsaka yung ano po, yung magte-text ka kung anong title.
Yes.
Title.
Oo, nung episode na yon.
Parang yung mangyayari dito this time, kung mag-aano po kayo, maghuhula po kayo kung ano yung magiging title ng episode namin.
Ayan. Pero ito nga po, since it's the MMK episode of Scarred Daughter, so kayo po ba, sa buhay ninyo, meron na rin po ba kayong mga naging peklat?
Parang lahat naman po ata tayo nagkakaroon ng ganun moments.
Yeah.
Opo.
Pero hindi ka magpapadala sa sugat na yun.
So how,
Hindi mo siya patatagalin. Kailangan gumawa ka ng paraan for yourself to heal.
Yes. Yes. Kaya actually po yung character ko, sobrang, sobrang hanga po ako dun sa tao na yun na sumulat talaga.
Yeah.
Kasi sabi ko sobrang strong niya. Like, ako po, pinortray ko lang siya, grabe na yung lungkot ko, grabe na yung pagkadurog ko.
Yung hirap.
Sabi ko, what more pa kaya na siya?
Makikita niyo kung ano yung pinagdaanan talaga ni Marlene and how can she survive something like that na talagang at the end, she had to do something about it para hindi siya tuluyang ma-depress or malungkot or masaktan ng sobra-sobra.
Yes. Yes. Kahit na may times na ayaw na niyang bumangon, hindi na siya naniniwala sa kahit ano. Pero may mga tao talagang darating din sa buhay natin.
Yes.
Tutulungan po tayo.
Who are not even blood related but they treat you as family.
Yes.
Yes. Nako, maraming salamat for that. And of course, since it's Thursday, ayan, since it's Thursday, magta-throwback muna tayo ng medyo kaunti, ayan. So let's, <laughs> parang kinakabahan agad kayo kapag medyo throwback lang tayo. Parang memory, ano lang tayo ngayon.
Okay.
So ito na nga po, isa po kayo, Miss Desiree Del Valle, sa pinakakilala as yung iconic nyo na kontrabida sa mga teleserye. So, how was it like, tumatak ka na talaga sa taong bayan na, ako ang pinakamagaling na kontrabida?
<laughs> I guess, well, physically, start muna tayo sa physical, no? My physical features are really strong. So, dun pa lang, parang, kung ako yung kaawaan, baka hindi. Hindi ako papasa.
<laughs>
Kung paano ako kakaawaan at sasampalin at ano yung sinabi mo kanina, yung kakalad ka rin, parang hindi yata, parang baka ako pa yung mangaladkad and all that.
Kakalad ka rin. <laughs>
But I'm glad na people know me as kontrabida. And pag naiinis sila sa akin, gustong-gusto ko yun kasi at least alam kong effective ako.
Effective.
Kaya kung magsuplada man ako in public,
Sobrang...
Ayan, ayan.
eh.
<laughs> Eto
<laughs>
<laughs> Pero sobrang kabaliktaran nun.
na nga po. <laughs>
Sobrang kabaliktaran sa off-cam.
Yeah, people naman, ano, syempre at first, parang, pag hindi lang ako ngumiti, yung resting
Nako. Yes. Face.
face ko, Ano, wala kang makukuha sa akin.
<laughs>
Pero once you get to talk to me, then you'll realize na parang, ay, mabait.
Mhm.
Actually, usually, yung mga kontrabida talaga in TV, sila yung mas mabait in person.
Ayun, sabi ko sa inyo mga kavibes.
Grabe naman. Paano pa po ako na laging inaapi?
<laughs> Ay!
They're, ano, mostly ganun.
Mm. Actually, ayan. Actually, nung kinakausap ko pa lang kayo, actually, parang sabi ko, oh, magaan sa feeling kausap si Miss Desiree del Valle. Kanina nung the way na magpunta pa lang, talagang totoo po yung sinasabi ninyo. Yung pag, di ba, parang kapag na-intimidate lahat ng mga tao dito.
Yes. Parang that's her facade, di ba?
Correct, na-intimidate kami lahat dito.
Kaya nga pag nasa labas ako, extra effort ako to smile <laughs> pag kami. Kasi baka isipin nila na totoo.
Oo.
Baka mamaya batuhin na lang ako out of nowhere na parang, okay, bye.
Oo, kawawa. <laughs> Pero umabot po ba sa point before na syempre sa sobrang kinapitan yung role nyo na kontrabida, meron po ba sa public like
Yeah. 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 Meron in public na parang, "Huy!
Mhm.
Tsaka close kami ah! Huy!
<chuckles>
Huwag mo naman kawa si Mara Clara, huwag mo naman ano si Mara, ganyan, ganyan, mga ganyan.
Mm. So, paano po kayo nag-react nun?
Sabi ko, wala, parang, sus ko naman, parang ikaw naman. Siyempre, bubula-bulahin mo lang, parang, pero tsaka thank you na ganon.
Mm.
Pero sometimes kasi talagang hindi mo rin maiiwasan na may mga fans talaga or may mga manonood talaga na kapit na kapit sa whatever serye na feeling nila in real life it's real.
Mm. Totoo po. Mm.
So when they see you in public na parang, pag nakita ko talaga to in public, sasampalin ko. Yung ganon.
Oh my God.
'Di ba? May mga pagbabanta na nakakatakot.
May ganon. May mga ganon. Tapos there was a time also before na my handler told me na parang, "Huy, ngayon lalabas yung episode ni, yung kay Santino, yung, sabi niya, ngayon yung ano, yung parang, bubugbugin mo si Santino, wag ka muna lumabas." May ganon.
Hmm.
Hindi po na nasa bahay na po ako. Kasi syempre, ano nila si Santino nun eh.
Oo. Mm.
So, yung sa may bukas pa.
Mm.
So, ano yun, talagang there were times before na, pero syempre ngayon, mas ano na, mas open na ang tao sa,
Hmm. Mm.
Yeah.
from reality and what they see on TV.
Yes.
Buti nga eh.
At saka ngayon medyo into digital na sila, no? Grabe yung bashing naman ngayon sa social
Yeah.
Ah, ayun nga.
media.
Yeah.
So, kayo po ba nakaka-receive rin kayo ng mga, yung maraming sobrang to the point na, ito parang below the belt na yung kanyang bashing sa inyo?
No, actually ako, I haven't. I haven't. But, if ever there would come a time na ganon, the deadma ko na lang siguro kasi,
Mhm. Totoo, deadma ka sa banga. <chuckles>
di ba parang, okay, so that's your opinion, okay, then go ahead, di ba?
Mhm.
Ganun lang.
Ayan. Naku, maraming salamat po for sharing that. Ikaw naman, Mutya.
Grabe ka na. Oo, alam mo, pinapanood ko din to eh nung kabataan ko. Wow, kabataan ko!
Grabe. Parang naman po ang tanda ko. <laughs> Lagi na lang yung sinasabi.
<laughs> Charis lang. Pero grabe, nakilala ka bilang si Serena sa Mutya.
Kami!
Opo.
Kaya nga mag-ina kami eh. Kasi nagsirena rin ako, nagsirena din
Ay, oo nga.
Nag-mermaid din ako.
si
Ayun. Kaya nagtugma talaga kayo. So, how was it?
Yes.
Siyempre, minahal ka ng taong bayan bilang Mutya-Mutya. Ayan. So, can you share some story na parang pinaka-unforgettable sa mga past project mo?
Yes.
Even dun sa Please Be Careful With My Heart.
Yes.
Mm-mm.
Feel ko, isa sa unforgettable ko po talaga. And favorite ko is Mutya and Be Careful With My Heart.
Mm-hmm.
Huwag po magtatampo yung iba. <laughs> Baka magtampo yung ibang ano eh.
<laughs> Oo nga. <laughs>
Kasi parang for me po, Mutya is first project ko talaga siya.
Mm-hmm.
And mas nauna pa po akong matutong lumangoy kesa magbasa. Yes. Kaya, opo.
Totoo yan.
And hanggang ngayon, nagsiswimming pa rin po ako.
Hala. <laughs> Mm-mm.
Kaya masaya. And then sa Be Careful naman po, parang dun kasi, kakaiba yung role ko po dun eh.
Oo, yung hindi ka nagsasalita kasi may trauma ka.
Yes, di ako nagsasalita. May trauma ako.
Oo. So, paano yun? Hindi ka ba natatawa sa set?
Actually po, iniisip ko siya ngayon. Hindi ko po siya masyadong maalala kasi bata pa po ako noon. Pero sabi ko, oh my gosh, okay, masaya pala yung gano'n.
Mm.
<laughs> Joke lang, baka ganun yung next ko.
<laughs>
Mata-mata acting lang.
Mm.
Opo, mga reaction-reaction lang talaga. Yun naman po yung ano niya.
Mm.
Kasi hindi ka pwedeng nakaganyan lang.
Mm.
Kailangan kita-kita sa mukha mo, gaganon ko agad.
Mm.
Ganun. And then, isa sa naging favorite ko din po siguro is yung sa Darna.
Ay, oo.
Yes. Kasi, ano lang, very, parang makulit-makulit siya doon na medyo bully, ganun.
Mm.
Tapos, may onting action din, kaya masaya.
Mm.
Kasi gusto ko po talaga mag-action.
Mm.
Kaya yun.
Mm. So, yun yung i-expect sa'yo ng taong bayan.
Aha! <laughs> Yes.
<laughs> At ng mga ka-vibes natin.
Ang i-expect nila is hindi na po pa-cute ang role ko.
Ayan.
Hala! Hindi na siya si soft girl!
Ay, oo nga. Di <laughs> At ito na nga, no, itong bagong episode ng MMK, talagang ibang mutya ang makikita nila.
Yes.
And of course, with Miss Desiree at sa iba pa pong mga veteran actors and actresses. So can you please invite mga ka-vibes to watch the MMK Scarred Daughter?
Yes.
Hello mga ka-vibes! Now streaming na po sa iWant TFC. Makikita niyo po doon episode 9 ng MMK, ang Scarred Daughter. And
Yes. And guys, i-air po sa TV, June 28, 8:30 p.m. on Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, A to Z and All TV. Abangan!
Yon. Ako, maraming maraming salamat. Ayan, you can do shout-outs. Thank you sa mga naging tumulong dito sa pagbuo ng MMK. This episode, pwede niyo po silang i-shoutout.
yes, of course, thank you, Direk Dado
Yes, opo.
Mm-hmm.
Lumibaw, ang ating episode writer na si Akim Del Rosario. Thank you very much.
Yes, and sa lahat po ng bumubuo ng MMK, thank you, thank you so much po for this opportunity.
And yes, for having us.
Maraming salamat po.
Thank you.
Yan, once again, Miss Desiree Del Valle and Mutya Orquia. Maraming maraming salamat ho.
Thank you, mga kavibes! Thank you, mga kavibes!
Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang magagandang tugtugan at chikahan. Kasama pa rin ang chinitang chikadora, Kim Churva, dito lang sa 92.3 FM Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio. Kavibes!
92.3 92.3 92.3 FM Radio Manila.